Hi guys, get ready with me dahil ngayong araw ay nakaschedule tayo para lumiban sa ibang bayan o isla ng Perez, Quezon dahil makikipagkayakasan festival tayo doon at aalamin natin ang mga kaganapan doon. Anyway, first time namin at wala ako idea papano ang biyahe o mga lugar. Wala din ako kakilala. At ngayon, samahan nyo kami mag-explore. First, nilista ni sir ang plate number ng sasakyan ko para sa clearance. At nagbayad ako ng eight pesos. Then next, nagbayad ako ng four hundred fifty para sa tickets yata. At backride ko, then nagpunta ako sa Coast Guard para magpa-sign up. Next, balik sa window one para magbayad ng fifty. After that, diristo na sa gate one para sumakay sa bangka.
Pag kayo po'y galing Alabat, lalabas na kayo ng gate dyan sa gate namin sa dito sa port.
Since may dala kami motor, need namin ingatan ang tickets ng sasakyan para mailabas naman ang sasakyan from Alabat or Perez.
Pare, sa Kapitolyo motor.
Ano page niyo, sir? Shout out sa Tagaroro. Hanggat kaya niyo, tuloy lang.
Pinasakay na kami at isinakay na rin ang motor. Nagbayad nga pala ako ng seventy para sa kargador o magbubuhat ng motor. For now, bye-bye muna Atimonan. Ngayon, iniisip ko papano ang life ko sa isla ng tatlong araw na walang kakilala, walang kaibigan, walang idea kung saan pupunta, walang tour guide man lang. Basta nag-e-explore lang. I hope magkaroon ako ng maraming kaibigan doon at maging memorable ang exploring ko sa isla. Sa mga oras na ito, iba't ibang pumapasok sa isip ko. Nandyan ang gusto kong makipagkilala sa mga nakakasabay ko dito sa bangka, ngunit ako'y nahihiya. Tila animoy may mga kanya-kanya silang pamilya na nag-aantay o sasalubong sa kanila. Sa wakas, after thirty years, nakita ko na ang pantalan ng Perez. No, I'm just joking. After one and a half hour lang biyahe from Atimonan to Perez Island. Ito nga at kanya-kanya ng babaan ng bangka at may mga kanya-kanya din sa kanilang sumasalubong na kamag-anak o kapamilya. Sobrang saya kapag mayroon kang mahal sa buhay na umuuwi sa kinalakihang lugar. Iba ang ligaya at saya, di ba? Pero mas masaya ang makakatanggap ng pasalubong nitong pagkalaki-laking T V na ito. Sunod niyan at tulong-tulong sila kuya sa pagbuhat ng aking motor. Maraming salamat po sa inyo. At ngayon nasa Perez na kami at welcome po. Wala kaming idea kung saan at alin ang uunahin, kaya naman minabuti namin na gumala o umikot muna dito sa kabayanan nila. At kung nakafollow ka, I'm sure napanood mo yung drone shots ko dito. Nakapost sa wall namin, pakihanap na lang po. After namin umikot, diretso na muna kami sa resort na tutuluyan namin ng three days and two nights. Medyo malayo sa bayan, pero nandito na kami sa Kehalani Beach and Resort.
Ngayon, aalamin natin kung worth it ba magstay dito o hindi. Maganda ba ang place? Malinis ba? At comfortable ba mag-staycation dito or mag-vacation? Malalaman natin yan. So tara, start na tayo. Una, may sasalubong sa'yo na magandang babae with the sweet smiles kasabay. Nun sasabitan ka ng flower necklace for welcoming you. Plus welcome drinks para sa mga uhaw mong puso. O di ba social? At dahil dyan may one million point ka na agad kay Kehalani Resorts. After ko maubos ang drinks eh, hinatid na kami sa aming room para makapagpahinga. Tara, itour ko kayo sa aming room. Siyempre may malawak na space, malaking bed, mabango, at nalinis na cover, towel at curtains. May hygiene kit na rin sila like shampoo, soap, toothbrush, at maraming towel at malamig na aircon. Plus, samahan mo pa ng magandang view kapag ni-open mo ang windows mo. Mayroon siyang seven room na kaparehas nitong room ko. Bukod dyan, mayroon pang iba sa kabilang side. Ito ang look ng resorts, may malinis na dagat at may aesthetics na itsura. At designs. Good things here sa Kehalani Resort na to ay meron siya sariling chapel na pwede ka dito mag-pray. Nag-pray at nag-wish din pala ako, I wish matupad. Pumunta muna kami sa guest house para mag-coffee, ang ganda kasi ng design nila dito. Ang linis. Ang puti ng paligid, lakas maka White House. Ito nga pala ang pool nila. Nagulat ako kasi nung una ayaw ko pansinin kasi ang init ng panahon at ayaw ko maligo sa pool, pero dito iba, para kang nasa cave o kuweba, plus pwede ka mag-play ng song o movie habang naglalangoy ka. Samahan pa ng jacuzzi na masarap sa katawan kasi para kang minamasahe habang naliligo ka. Meron din relaxing chairs at kiddie pool at meron malaking adult pool. Isa din ito sa best spot ng resort na to. Perfect ka mag-emote dito or maganda mag-date dito ng jowa mo habang nagsusumpaan kayo na magmamahalan habang buhay. Pero ako kilan kaya. Aray ko.
Perfect din dito magdaos ng kasal o anumang okasyon dahil meron silang malawak na garden, parang garden wedding at the beach. At kung family kayo or may kaya sa buhay at may budget, I suggest na dito kayo sa suites dahil malaki ito. Meron itong dalawang malaking kama. At malaki pa ang space para sa extra bed. Maraming towel, may ref, water at coffee. Shampoo at iba pa at bathtub na rin. At dahil social ka, need mo ng secure ang gamit mo, meron sila bolts dito. Breakfast muna bago pumunta sa event na Bangkarera. Ang video na post ko na po nasa wall ko na, paki-watch na lang din po. Ang saya dyan sobra. After manood ng event sa Kayakas Festival sa bayan ng Perez, ay bumalik na kami dito sa resort para mag-prepared sa pag-alis at pagbalik sa Atimonan. Naglinis muna ako para okay ang lahat. Sa three days and two night ko dito sa Kehalani Resort, ang masasabi ko lang, maraming maraming salamat sa the best experience ko dito. The best ang place, the best staff, at mabait na owner. Thumbs up ako sa inyo. Hindi magsisisi ang magstay sa inyo at magre-rent ng mga offers nyo. Value for money and perfect. ten star po kayo sa amin. At maraming salamat din sa Lorenzo's Place sa masarap na food nyo, perfect din. At ngayon nasa port tayo ng Alabat, Quezon Island para magbiyahe patawin papunta ng Atimonan. Mabuti na lang at naabutan pa namin ang Roro. Sa mga taong nakangitian ko, sa mga may-ari ng restaurant at resort, sa mga nakasabay ko, maraming salamat po sa inyo. Magkita-kita ulit tayo dito sa Alabat, Quezon next month. Abangan niyo po muli ako at sana welcome po ulit ako sa isla niyo.